Ngayon nga mga pare, maglilinis muna tayo ng motor ko. Dahil nga mga pare, sobrang kapal na ng mga dumi nito, sing kapal ng mukha ng mga marites dyan sa inyo. Kaya ngayon mga pare, susubukan natin ibalik yung dating kagandahan niya. Alam nyo ba nga mga par na ang service natin dati ay Smash one fifteen? Pangarap ko kasi magkaroon ng Sniper one fifty-five pero wala pa tayong pambili. Kaya isinwap ko siya sa Sniper one thirty-five Classic. At ito nga mga par, ang itsura niya dati nung bago natin kunin pa lamang siya sa dati niyang may-ari. Medyo in-upgrade nga lang natin ng konti mga par. Niremsit natin siya tapos tininted natin mga par yung kanyang mga ilaw. Tapos napakadaming tornilyong kulang, nasa twenty piraso ang aking nabili. Ito nga pala mga par yung ating isinwap dyan. Kung nakarating ka nga par pala dito sa part na ito ay pakicomment naman kung tayo ay hindi nalugi sa ating desisyon ay pagpalit yung ating smash dito sa Sniper one thirty-five Classic. Kaya ako naman talaga mga par to sinwap para makita ko na kahit papaano ay utay-utay na natutupad yung mga pinapangarap natin sa buhay. At dahil nga sa napakahaba kong kwento sa inyo mga pare, kumalampag na nga ang sikmura ko, kaya kumalkal na ako dito ng bigas para magsimula ng magsaing. Kasi nga mga pare, hindi naman tayo sanay na walang laman yung ating sikmura at hindi tayo makapag-trip ngayong araw. Kaya sinimulan ko na nga mga par maghugas dito nitong bigas para nga pala sa mga taong mga marites na hindi marunong magsaing, ganito lang maghugas ng bigas. Pagkatapos mo nga ang karakaw-kawin ay ayos na yan, pwede mo nang itapon yung iyong isinabaw. At kung meron ka namang mga halamang dapo kung tawagin ay pwede mo rin siyang idilig para mabilis mamulaklak. Siya, marami na naman kayong natutunan. At pagkatapos ko nga itong hugasan ay dali-dali na akong pumunta dito sa aming dapugan. Oo nga pala mga par, pagtungkuang kahoy ang gamit namin sa Bicol ay dapugan ng aming tawag. Diyan ba sa inyo ay anong tawag? Paki-comment naman. At sa mga oras na yun mga par ay sinalang ko na nga yung ating sinaing. Nagtataka lang ako mga par kung para saan yung aluminum na planggana na yon. Sabi ni mama ay para daw hindi umitim yung kaldero. Pero bakit? Napakaitim naman yung kaldero nila dito sa bukid. Iisa lang mga par ang ibig sabihin niya, napaka-epektibo talaga ng plangganitang butas na yan. Kaya kayo mga par, kung isa kayo sa mga gumagamit din ng mga tungkuang kahoy at meron kayong plangganita ay pagbubutasin nyo na para yung lutuan nyo ay hindi talaga umitim kagaya nung sa amin. Speaking of food trip mga par, pumunta ako dito sa lalagyan ng pagkain at namuklat nga ako dito ng mga bahaw. Panaktuan nga mga par, meron akong nakita ditong kanin sa baunan, siguro naiwanan. Panaktuan nga mga par, napakarami pang ulam. Meron ditong pinakang paborito ko na adobo at saka rin ang corned beef na paborito ko rin at saka meron pang mga fish.
Ano nga tawag doon? Kaya dali-dali na nga ako mga par dito at inumpisan ko na ang pag-food trip natin for today.
Dito nga mga par ay napakalakas ko talagang kumain.
Pero mga par, sa hindi inaasahang pagkakataon, meron akong isang bagay na napansin ba habang ako ay kumakain. Alam nyo ba yun mga par, na napakagwapo ko pa rin pala habang kumakain.
N.
At ito guys, ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa tropa natin si Vergara Diego na palaging nanonood sa mga video natin.
N.
Shoutout na rin dito kay Ate Mona Lynn Aldovino na laging gutom pag nanonood ng mga video natin.
N.
Hayaan mo sa susunod, titira na kita. Shoutout din dito kay Maliot D.
T.
Hindi ko alam kung tama ba yung pagkabanggit ko ng pangalan niya. Pero maraming salamat ma'am sa inyong pag-comment. Sa mga gusto pang magpa-shoutout, comment lang kayo. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Huwag nyo nga palang kalimutan mga par, mga mar, na mag-like and share ng ating video.
Wag.